Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Chin Rodriguez from Maestra Ganda Channel, a faith healer, also mata reader. So ngayong hapon na to, tingnan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of May 4 hanggang May 10 for the sign of Capricorn. So Capricorn, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayong messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanin kayang energy o kaganapan sa buhay ng mga Capricorn ang ating mga kagilap. So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see what is the messages, advices sa iyo ng ating angel spirit. Hagilapin at alamin, bulabugin natin at tuklasin. So let's see and watch this. Angel Spirit messages, give me an information. Ano kayang gusto sabihin sa'yo ng ating mga baraha? And because there's a judgment for a wake-up call or something, an inner calling. So, there's a pay attention. So, may mga bagay na parang ginigising ka. Or may mga bagay na parang mawiwindang ka. So, may mga bagay na parang malalaman mo. So, let's see additional messages. And of course, there's the King of Cups. So, there's a devoted and supportive person. So, may tao dito na totoong nagmamahal sa'yo o totoong may pakialam sa'yo. So, let's see additional messages. And of course, this is the Page of Cups by intuition. So, there's oh, makinig ka sa intuitions mo and inner voice mo, guys. So, and of course, kailangan mo ditong something creativity and something information na magbibigay sa'yo ng new ideas. So, let's see additional messages. And because there's the Emperor, be mature enough and being grounded, no? And there's a stability and control. This is the power, no? Kumbaga, may lakas or kalakasan dito, no? Na ikaw yung magdidesisyon o ikaw yung gagawa ng actions. Additional messages. And of course, there is the Two of Wands by choices. So, may mga bagay na parang pagpipilian or pipiliin mo. So, ano yung mga bagay na kailangan mong pagpilian dito? Maging mature ka at yung mga bagay na kailangan mong piliin, yung mga bagay na alam mo magkakaroon ka ng growth and expansion at kapaki-pakinabang. So, let's see additional messages. And of course, there's an information with the Five of Swords. So, nagkakaroon ng self-sabotage, not because of your actions. No? Dahil sa pagmamadali or dahil sa agad-agad o pala desisyon mong desisyon or Kumbaga kailangan mag-isip ka ng mga bagay na alam mong hindi ka madedehado, no, in the near future. At the same time, parang nagkakaroon dito ng self-sabotage dahil din sa pagiging ano mo, no, parang pakikipag transaction or pakikipag collaborations, no? Parang something na vocal or something verbal. So parang dahil sa pakikipag-usap or pakikipag-ugnayan, parang lahat ng mga bagay na ino-open up mo, it's not good, na parang ginagamit to against sa'yo. So maging aware, ha? And because there's a black nomen. So this is the judgment for a wake-up call or inner calling or tinatawag na babala or paalala. No, this is the black nomen. So this is the black energy for a black magic involved. May paalala sa iyo ang ating divine na you need to pay attention. No, kumbaga may mga nararamdaman ka at alam mo sa sarili mo na it's not normal. At the same time, nagpagamot ka, eventually, walang nangyari at alam mo sa sarili mo na there's something wrong about sa spiritual mo. Okay, so you need to pay attention. So let's see what is the King of Cups. And of course, guys, there's the Four of Cups by reevaluate or analyze. So may mga bagay na kailangan pag-isipan. Okay, na sense ako na something daw ginayumang person mo. Okay, that because of napainom or napakain to. No? Na-sense ko dito, guys, or dahil din sa alak. No? Parang na-sense ko dito na parang sa inuman. No? Kumbaga katrabaho to. No? Parang ganon. So let's see what is the Page of Cups. Page of Cups represent the Three of Cups. So there's a third party. I told you. Makinig ka sa intuition naman. There's something third party involved. Okay. Let's see what is the Emperor for that card. This is the ending and a new beginning. So, may mga bagay na dapat ay tapos na at dapat ay tapusin na. So, this is the Death card for a new beginning. Magbabago na ang simula or magbabago na ang eksena or something na magkakaroon ka ng transformation. Be mature enough in being grounded sa lahat na nangyayari sa inyo. Be realistic or something. Nandito tayo sa realidad ng buhay na kapag, kumbaga, there's something abandonment, so you need to moving on, you need to moving forward, and just letting go. At the same time, there's the Two of Wands by the Four of Pentacles. There's a saving money, kumbaga, there's a something na parang protection mo yung growth mo, piliin mo yung mga bagay na kung saan ka mag invest. No, kung alam mo saan ka mag-grow. So, let's see what is the Five of Swords. So there's the King of Pentacles with the security and practicality. So see, kailangan sa lahat ng bagay magiging practical ka kasi ginagamit ka na dito dahil din sa pagiging mabuti at pagiging generosity mo. And at the same time, kumbaga dahil din sa pagiging parang that, like I mean, parang ano siya eh, parang dahil ano ka, kumbaga masayahin ka or something, kumbaga nakikisama ka kasi, no? Eventually, kumbaga akala nila ganun-ganon niloloko ka. At the same time, naloloko ka talaga nila, no? Parang ganon. Kailangan maging practical ka dito, ha? May something ako nasa parang ginagamit ka dito. So let's see what is a judgment of the black namin.
Judgment and the black namin represent what? That Nine of Cups. So there's a wish fulfillment. So may mga bagay na matutupad na rin dito. Or baka hinaharang yung pagtupad sa pangarap mo. No? Kaya nagkakaroon ng delays and cancellations. Kaya huwag kang magtataka bakit nakakaranas ka ng postpone, delays, cancel, plans, ano? Lahat ng mga bagay na gusto mong gawin ay hindi na itutupad kapag chinichismis mo or kinukwento mo to sa iba. Ha? Kumbaga pag shinare mo to sa tao na to, ay, hindi natutuloy. Ibig sabihin, malakas ang negative energy ng tao na yun. Malaki ang inggit niya sa'yo. Kuha mo? And because there is the King of Cups and of course the Four of Cups. So there's the Eight of Swords. See? I told you so. Napapalibutan ka ng toxicities. Napapalibutan ka ng negativities. Kumbaga, maaari nga itong, kumbaga, katrabaho mo or katrabaho niya ang may gusto sa person mo. Ay either, guys, kumbaga, sa trabaho niya ito or malapit sa inyo. No? Ibig sabihin, it's either kamag-anak or something, kapitbahay, ganon. So let's see what is the Page of Cups and of course the Three of Cups. And because there's the Eight of Pentacles with a focus, no? Mag-focus sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. Na ayun yung magbibigay sa'yo ng something growth and expansion. The Emperor and that card represent the Ace of Pentacles. See, I told you so. This is a big money and big opportunity. This is the big shot, guys. This is a big shot na ipagkakaloob sa'yo ng langit. So let's see what is the Two of Wands and of course the Four of Pentacles. So there's a star card, healing, na magkakaroon ka na ng healing dito at the same time happiness. A wish fulfillment. So may mga bagay na parang unti-unti nang i-clear out or ikaklaro or lilinawin, no? At maisasakatuparan. Yun ang pinakamagandang eksena. So let's see, guys. What is additional messages about naman tayo sa Five of Swords because the King of Pentacles. So see, there's a Six of Cups. So ibig sabihin kamag-anak ka, kaibigan, no? Ginagamit ka or something na niloloko ka or something, kumbaga, nandyan lang kapag kailangan ng tulong mo. So let's see additional messages about sa outcome. There's a Two of Pentacles. So kailangan mo maging balance, emotional, practical. 'Diba? Dapat alam mo sa sarili mo kung ano yung paniniwalaan mo, yung hindi mo alam, tuwang-tuwa ka, ginagamit ka na pala. 'Diba? At the same time, there's the Seven of Swords. See, I told you so. There's a lot of cheating, lying on you. See, there's a sneakiness. See, kumukuha lang ito ng impormasyon dahil maaaring kumbaga may napapala siya sa'yo, kaya siya nandiyan sa eksena mo, diba? Ganon. Additional messages. Because there's a Queen of Swords, this is the bigger picture. Kumbaga dapat tinitignan mo yung possibilities. Ganon. Huwag kang tumingin sa mga napaka-toxic or something drama. Na huwag kang naniniwala sa mga drama-drama ng nasa paligid mo. So let's see. Additional messages about naman sa career.
About sa career, there's a King of Wands. So, there's a control, stability. So, diba? There's a vision. So, dapat alam mo sa sarili mo kung ano yung pagkahihinatnan ng trabaho, negosyo, hanap buhay mo. Diba? Hindi habang buhay dyan ka. There's a Three of Swords. There's a lot of pain. No struggles, failure, rejection. So, may mga bagay dito na kailangan there's a something na kailangan i-clear out mo sa isip mo. What is your purpose? No? Ano ba talaga yung life purpose mo? Ano ba talaga yung journey mo? Ano ba talaga yung gusto mong gawin sa buhay mo? No? Hindi na lang puro lahat ng mga kaganapan sa buhay mo is there's a lot of challenges. Kumbaga, alam mo dapat kung ano yung papanalo mo. 'Di ba? Alam mo dapat kung ano yung ilalaban mo hanggang sa ipanalo mo hanggang dulo. 'Di ba? Kasi dapat alam mo sa sarili mo kung ano ba talaga yung ang gagawin mo sa buhay mo. Magnenegosyo ka, magtatrabaho ka for longest time, no? Ano ba? Ganon. Gising, no? Gising na daw. So let's see what is additional messages. And of course, there's an information with the Knight of Swords and of course the Seven of Cups. So there's a lot of opportunities. Maraming opportunity papapasok sa career mo with the Knight of Swords. Kumbaga, there's a lot of success. Kumbaga sinasabi sa'yo dito na piliin mo kung ano yung opportunity na papasukan mo. Ha? So let's see. Gusto ko bang mas masagap pa yung energy for career? No? Gusto kong lawakin eh. And of course, there's a time for us for a perfect timing. So, kumbaga magkakaroon ka ng success, pero ito yung kailangan maging kalmado ka, no? Sa lahat ng gagawin mo. Lakasan mo ang pakiramdam mo, gamayan mo. There's a Seven of Pentacles. Makukuha mo yung tamang strategy o yung tamang formula, no? How to success. So, let's see additional messages about sa love life. And because there's a Two of Sword with a decision. Nagkakaroon ka ng indecision dito. At the same time, there's a the Lovers. So, ibig sabihin dalawa sila sa puso mo. Sinong mamahalin mo? Yung taong mahal ka. O yung taong mahal mo. Ano yun? Sino dahil? And of course, there's a the Queen of Pentacles with the practicality. So, good sense dito pagdating sa entrepreneur. Dapat alam mo sa sarili mo kung sino yung pipiliin mo. Oh my God! Ang ganda mo dito sa part na to. Additional messages. What is additional messages about naman sa health? So, there's a the Queen of Cups by healing. Magkakaroon ka ng healing, no? Pagdating sa health. And because there's a the Four of Swords. Makinig sa intuition mo. Kailangan mo ng pahinga. Nag-over-fatigue ka dito, no? Sumasakit yung ulo mo. There's a hang or something drain, no? At oo, may pinaglalaruan ka daw dito ng babae. Babae. Ginagawan ka dito ng babae, ha? Palipad hangin daw. Okay? Ibig sabihin dito, some of nowhere, hindi ka makatulog. No? Hirap ka sa pagtulog. So, let's see additional messages. About naman dito sa magical fairy messages, guys.
I-clear out natin ha. So, atong pinaka-angels messages na to at itong mga messages na to, ito yung nagki-clear out guys ha. Ito yung nagkaklaro o ito yung naglilinaw sa lahat ng kaganapan na nabasa natin dito. Kaya, kumbaga, huwag kayong magmadali, no? Kailangan no, hihimay-himayin natin. Hindi pwede tayo magmadali sa eksena. Kasi pag nagmadali ako, 5 minutes lang tayo. Diba? Kumbaga, hindi nyo parang masusulit yung reading. At the same time, there's a the letting go. No? So, there's a let go. May mga bagay na kailangan mo ng pakawalan, no? At kailangan mo na i-let go. There's a dietary change, no? Kailangan mo rin mag-diet. So, let's see what is additional messages about sa Yin and Yang Oracle card. For Yin and Yang Oracle card represent what? Oh, freedom. See? Makakalaya ka din. There's a leap of faith. No? Kailangan mo magtiwala, maniwala. And there's a lot of opportunities coming in for you. And because there's an air of Ace of Air for Gemini, Libra, Aquarius. So may kinalaman ka sa Gemini, Libra, Aquarius. And of course, there's a third party. So ibig sabihin may third party talaga, guys. No, mayroong talaga sumasapaw sa inyong relasyon, sa iyong buhay. Kaya lagi kang sawi, lagi ka nasasaktan, lagi ka nabibigo. Additional synchronicities, let's see, additional. And of course, there is a ready. No, kailangan mo maghanda. And there is a shaman, no? See, kumbaga may pagtuklas, may makikita kang gandang, parang nasa-sense ko dyan, parang gandang ano, natural, no? Parang hindi mo in-expect na ibibigay sa'yo. And there is a something Prince Charming. So, si mas bata to sa'yo, ha? Yung makikilala mo at magkikita kayo. So, let's see what is Archangel Michael messages. And positive thought create a positive result. No? Always think positive at the same time. Kumbaga kung ano yung sinasabi sa isip mo, sa intuitions mo, sundin mo kasi tama daw yun. Sabi ni Archangel. At the same time, there's a positive thought create a positive result. I told you so. Kailangan lagi kang positibo, no? Iwasan mong maghatak ng nega, drama, diba? Ganon. So let's see what is the chakra messages. For the chakra, so there's a faith. No? Susubukan ng pananampalataya at tiwala mo. At the same time, there's a destiny. See? Kumbaga talaga nasa palad mo ang mangyari and there's an abundance. Ang maging masagana at maging maganda ang kinabukasan mo. Diba? Papalus ka ba, te? Diba? Siyempre, hindi. So, let's see what is the Romance Angels. Romance Angels, pagdating sa relasyon, there's a chemistry. May chemistry kayo ng person mo. Or either may taong darating na parang there's something magnetic attractions. And there's an information dito with express your love. Ipakita mo sa, yung totoong pagmamahal mo, sa madaling salita, humarot ka. Ganon. No, hindi pwedeng ano, pabebe ka ti, mabubulok ka. Diba? Kung kumbaga, kung ayaw mong humarot, ayaw mong umano, wala. Tatandang dalaga ka or tatandang binata ka. Kailangan harot-harot din ti. And there's a do more research, no? Kailangan mo rin ditong Magtuklas or magdiskubre or alamin, no, yung makakatulong lang sa'yo about sa health din, no? There's an health din. Additional messages, so there's a judgment, paalala, no? May paalala, na sense ko biglang paalala o babala na kailangan mong kumilos at gumalaw. At there's an adversity, no? Kumbaga, there's a something challenges, something uniqueness, na parang may mga bagay sa iyong ipaparanas. Kailangan matutunan mo yung mga bagay na kailangan mo matutunan. Moonology, represent the conclusion are within reach, no? Tama yung hinala mo. And there's a win-win outcome forecast. So, ipapanalo mo tong laban na ito. So, kailangan laban na laban ka, ti. So, let's see what is additional messages for Angel Spirit. And there is a support, no? Sinusuportahan ka daw ng ating Angel Spirit Guides. And there's a justice, may hustisya, and there's a karma. Uh-huh. So, ibig sabihin, kumbaga kailangan mo na protection yung sarili mo, no? At doon napapasok, kapag na-protection mo yung sarili mo, doon napapasok yung karma, no? Sa mga taong gumagawa sa'yo. Siyempre, hindi na makakaapekto sa'yo. Eventually, lahat ng mga ginawa sa'yo, magbabounce back sa kanya. And there's a summer without taking action. See, I told you, kailangan mong kumilos. Kailangan mong gumalaw. And there's a guardian, no? Tinutulungan ka at tinuturuan ka na na kailangan mong solusyonan. Additional messages for Angel Spirit. And of course, sinasabi dito, there's some messenger. So see, there's a lot of message, synchronicities and signs. No, there of course, there's the courage peony by let yourself be seen. Hayaan mo daw ang sarili mo ang makakita, no? At makatuklas kung ano ba talagang kaganapan sa buhay mo ang iyong malalaman at mauunawaan. The energy, and there's a walking away. May mga bagay na kailangan mo i-let go. And there's an anxieties. Kaya ka nag-overthink. At the same time, may mga bagay dito na kailangan mo nang umalis dyan sa lugar o sa sitwasyon mo. And there's an healer of the ages, no? Kahit gaano katagal, kahit gaano pa yung diba, kadami ng eksenang ginawa sa'yo, pagagalingin ka raw ng ating Panginoon. So let's see what is the angel's answer. Perfect timing. So darating yung araw na ang pagtuklas at pagbigay sa'yo ng kaalaman ay malalaman mo, no? At malalaman mo yung mga bagay na magpapahalaga sa'yo at magbibigay kulay ng bagong mundo mo. At the same time, there's a communication is the clear, communicate clearly. No, kailangan mo makipag-communicate ng malinaw at maayos sa ating mga gabay. Kailangan mo makipagtulungan, 'di ba? Let's see what is the Jesus loving quotes. Jesus loving quote said, "Your faith has saved you, go in peace." So see, ang pananampalataya at paniniwala ay yan ang makakaligtas sa iyo patungo sa kapayapaan, ano, at kalayaan sa kaisipan. So let's see what is the angel's number messages.
Angels number messages for you. And there's a 2121 for energy level. So, sinasabi dito, the day you waiting for will come. Maintain discipline. You're getting closer to the end goal. There is no need to overextend yourself. Guard your energy to remain focused. I will pay off. It's a climb, not an elevator ride. Trust in you. So see, kumbaga, there's a something level up. Kumbaga, may mga bagay dito na step by step. No? Hindi naman yan agad-agad na, kumbaga, instant na makakarating ka kagad sa tuktok, no? Kumbaga, may mga pagdadaanan ka at may yung mga pagdadaanan mo, yun yung magdadala sa'yo sa tagumpay. Kaya magkaroon ka ng disiplina at magkaroon ka ng respeto sa lahat ng gagawin mong action, no? Huwag ka masyadong exaggerated, no? Mag-over-over sa actions or mag-over-over sa mga gagawin mo. No, kailangan kalmado at yamado. So let's see what is the messages of life. And there is an information with us. Oh, I told you. Uh-huh. Step by step. Diba? Today I practice patient. I allow time to fulfill my goals. I understand that wisdom in letting go of control. I know that the true value of each situation lies in its creations rather than its the end of result. Therefore, I allow my life to unfold step by step, inhabiting each moment to the fullest, knowing that my soul is forever rising higher and higher to the embrace the light. So see, alam mo at the end of the time, makukuha mo what you deserve. Kumbaga may mga bagay lang talaga na pagdadaanan mo at malalaman mo at may mga bagay sa iyong ipapaalam at papatuklas, no, na para makadagdag at para maglinaw sa iyo sa kaisipan, sa puso, sa mga karamdaman na nararamdaman, lahat ng mga bagay o aspetong pinanggagalingan ay mauunawaan. So guys, kumbaga pinapaalala sa dito na you need to pay attention. Kailangan mo lang talagang sundin at kailangang alamin, no? At kailangan mo madiskubre sa sarili mo yung mga bagay na ipapaalam sa iyo ng Poong Maykapal. So kailangan mong kumilos, gumalaw at tuklasin kung ano yung mga bagay na gustong ipaalam. So guys, this is a weekly gabay for the month of May 4 hanggang May 10 for the sign of Capricorn. So Capri, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Maraming salamat guys sa mawalang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na yung hindi nag-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat po. <coughs> And see you in the next video. Bye-bye and babush!